Hello mga kababayan, ako po ulit si Deo Durano. Ah, paki-like lang po, share, subscribe po ng channel ko, Deo Durano T V two point zero. Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat ng O F W. So pakinggan lang po natin yung mainit na isyu ngayon na trust rating ng dalawang ma-, lahat na nanungkulan sa mga gobyerno na pinakamataas. Katulad po ng Presidente, Vice Presidente, at Senate President, at saka Speaker of the House. Kasi sila po ngayon yung mainit na.
Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, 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 Marcos bangag, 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 Marcos bangag, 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 Marcos bangag, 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 Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag.
Hello mga kababayan. Pakinggan lang po natin yung report ng Net twenty-five ni Alice Sotto regarding po dito sa approval rating at saka trust rating ng mga nanunungkulan sa gobyerno. Talaga pong lagapak po. Ito po, sinurvey na ito ng two thousand four hundred katao. So masyadong maliit lang po ito sa mga one hundred million na mahigit na Pilipino. Pero sa itong two thousand four hundred na tao nito, parang lumalabas na rin po, halos majority ng Pilipino ayaw ng, hindi gusto ang pamumuno ni, ni B B M. Kaya pakinggan po natin yung report ng Net twenty-five regarding po dyan sa, ah, nilabas nilang trust rating ng mga nanunungkulan sa gobyerno. Pakinggan po natin sila mga kababayan.
Bumulusok sa seventeen percent ang trust at approval rating ni Pangulong Bongbong Marcos sa pinakahuling Pulse Asia Survey. Sa pananaw po ng isang political analyst, malaki ang naging epekto kay P B B M ng ginawa pong pagpapaaresto kay dating Pangulong Duterte na sinundan pa ng investigasyon ng Senado kung saan nabunyag ang mga ginawang umano'y, ah, paglabag sa mga karapatan ng dating Pangulo. Karagdagang detalye sa report ni Mean Corvera.
Ah, siguro po yung ano, baka may mga hindi pa po siya nagagawa po na mga projects na nung mga nakaraang ah, SONA niya, mga nabanggit niya, mga hindi pa po siguro na tapos or na uumpisahan.
Siguro, sana meron may magkaroon tayo ng seguridad ng Sa pagkain kasi siyempre para sa atin din naman lahat yan. Sana meron, sana sa susunod na ano, magkaroon tayo ng ganong ano. Sana yun din ang masecure ni B B M sa atin.
Yan ang hinaing ng ilan lamang sa ating mga kababayan na posibleng dahilan rin ng pagbaba ng kanilang tiwala sa administrasyon. Sa pinakahuling survey ng Pulse Asia, bumulusok pa ang trust at approval rating ni Pangulong Bongbong Marcos habang tumaas naman ang performance rating ni Vice President Sara Duterte nitong Marso ngayong taon. Ginawa ang survey mula March twenty-three hanggang twenty-nine kung kailan tinanong ang taong bayan sa kanilang opinyon hinggil sa naging pagganap ng tungkulin ng mga opisyal ng gobyerno. Si Duterte lang ang nakakuha ng pinakamataas na rating sa apat na pinakamatataas na opisyal ng pamahalaan. Sa ulat sa Bayan Survey, bumagsak sa seventeen percent ang approval rating ni Pangulong Marcos mula sa dating forty-two percent noong Pebrero at twenty-five percent nitong March. Taliwas yan sa performance rating ni V P Sara Duterte na umabot sa fifty-nine percent, tumaas pa ng seven percent kumpara sa fifty-two percent nitong Pebrero. Bukod kay Pangulong Bongbong Marcos, bumagsak rin ang approval rating ni na Senate President Francis Escudero at House Speaker Martin Romualdez. Si Escudero nakakuha ng approval rating na thirty-nine percent, mas mababa pa ng eight percent noong Pebrero, habang si Romualdez umabot na lang sa fourteen percent ang approval rating. Ayon sa political analyst
Yan mga kababayan, isipin mo naman po, seventeen percent trust rating, wala nang tiwala. Halos yun na lang yung nagtitiwala sa kay B B M. Kay V P Sara, nung Feb-, last February, ay nung March, fifty-two. Ngayon, tumaas pa ng seven points, naging fifty-nine pa. Ibig sabihin, lan-, nadadagdagan pa lalo yung trust rating kay V P Sara. Ngayon mga kababayan, ikumpara natin si B B M sa mga nakaraang Pangulo ng Pilipinas. Simulan natin kay Noynoy Aquino. Sa loob ng tatlong taong panunungkulan ni Noynoy Aquino, ang pag-uusapan po natin ito yung three years na panunungkulan ng bawat isa. Si pa- Pangulong ay, unahin po lang natin si Gloria Macapagal Arroyo. Ang nakuha ni Gloria Macapagal Arroyo nung first three years niya is thirty percent. Alam naman po natin yung kung bakit. Kasi garapalan po ang nangyari noon. May mga di umano'y nakawan sa gobyerno, ng yung sa telepono. Basta marami pong issue doon kay Gloria sa first three years niya. Nasundan po siya ni Noynoy Aquino na si Noynoy Aquino, ang trust rating niya is sixty-eight percent. May pataas po.
Bago po kay Pangulong Duterte na nanungkulan ng sa loob ng tatlong taon is eighty-six percent. Ang taas po ng trust approval rating ni Pangulong Duterte. And yet, ito si B B M, sa lahat ng apat na pangulo na binanggit ko, ito lang, sa loob ng la-, tatlong taon na, na nanungkulan sa gobyerno, pagkapangulo, is seventeen percent. Isipin mo mga kababayan, ang layo ng diferensya niyan sa mga yan. Pero, kipit balikat pa rin ang mga palasyo. Parang okay lang sa kanila na ganun ang kanila. Kung sa ibang bansa ito nangyari, sa Japan, sa Korea, nagpapakamatay na ito mga taong ito. Lalayas na ito. Kung hindi man to, ano, magre-resign na ito sa kahihiyan. Kasi nga, ang ginawa nila, mga kababayan, katulad nga ng nangyari, kasi itong survey na ito, bago po, pagkatapos po maaresto si Pangulong Duterte. Ang isa pa sa nakadagdag nito, mga kababayan, nung pag, yung isa pang hearing sa Senado, kung paano nila talaga nilabag yung batas, ang karapatan ni Pangulong Duterte. May ipadala lang nila sa Netherlands. Yun po yung buong katotohanan nito. Kaya po bumagsak ng bumagsak ang re-, trust rating ni Pangulong Marcos. Kasi nga po, siya rin po may gawa. Kasi nung sa hearing, talagang lantaran na po ang pagsisinungaling ng mga opisyalis ng gobyerno. Umpisa na ho natin sa kay Torre. Isipin niyo naman po, tinanong siya ni Senador Cayetano, ikaw, General Torre, wala ka ba talagang nilabag na batas sa pag-aresto mo kay Pangulong Duterte? At tigas na mukha. Talagang sinabi niya, wala. No. Okay. Ngayon, binasahan siya ngayon ni, Pangu-, ni Senador Cayetano, Rene Cayetano ng, ng batas. Ito, pulis ito, general ito, tagapagpatupad ng batas ito. Tapos binasahan siya. Sigurado ka, wala kang nilabag na batas? May apat na taon hanggang walong taong pagkakakulong ito. Ganun. Isa pa yung ano, Lacanilao. Napirma lang siya ng perma doon. Nung tinanong siya, alam mo ba na dinaan ito, hin-, alam mo ba na kung dinaan ito sa local court? I don't, I did not know. Paano hindi niya alam? Eh, maghapon siyang nandoon. Oh. Tapos, ito si Marbil, nung tanungin mo, ah, hindi ko po alam. Sino nag-utos sa'yo? D O J Secretary. I, I, I invoke my, I invoke my executive privilege. Alam naman natin kung sino yung nasa taas ng P N P chief. Di ba ang presidente ng Pilipinas?
Alam natin, hindi lang nila masabi na si B B M, eh, talagang iniiwas nila si B B M dito. Pero alam natin, walang pakialam ang Justice Secretary sa trabaho ng P N P. Ang meron pang concern dyan, ang D I L G. Mapalagay na natin sasabihin ni Marbil si Jonvic, D I L G. Oh. Siyempre, saan galing yung utos kay D I L G? Di kay Marcos din. Si under si Jonvic kay ano. Kaya nga dito po, lantaran po talaga ang pagsisinungaling nila. At paulit, lalo na si Boying. Hindi raw pwedeng i pag state, hindi pwede. Pero pag as individual, pwede raw. Sa, ba't saan ba gagaling yung kukunin yung individual? Di ba sa state? Yan ang, yan ang, yan ang mahirap sa atin dito mga kababayan.
Na si Professor Jerry
Kasi nga, lantaran na lang pagsisinungaling nila. And yet, yung presidente natin, tahimik pa rin. Kaya po, at yun ang nakakapagtaka dito. Ituloy lang natin tong political analyst na ini-interview ng Net twenty-five mga kababayan.
Coronacion, tinamaan si P B B M ng ginawang pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na sinundan pa ng investigasyon ng Senado kung saan nabunyag ang mga ginawang paglabag sa mga karapatan ng dating Pangulo.
Tingnan mo mga kababayan, malinaw na malinaw yan. Talagang nilabag talaga nilang karapatan ng Pangulong Duterte. And yet, sila, patuloy pa rin sa pagtatak- pagsisinungaling. Dapat nga itong apat na ito, makontempt talaga ito. Patuloy nga sinasabi ng Justice Azcuna na labag sa batas yan. If you don't have treaty, you cannot, you cannot extradite the suspect. Yun, yun ang ano, kasi at saka hindi na tayo membro doon. Bakit ito si Boying talagang pinipilit niya na ano tayo, na mayroon siyang ninety-eight fifty-one. Doon daw. As a individual, pwede raw yun. Tamo nung lantaran na talaga. Itong si Boying talaga ang number one ano rito. Inangkin niya na. Ah, hindi man lang niya maisip na hindi, hindi naman siya under ng, hindi naman niya under yung pulis. Under ng ano yun, ng presidente, ng D I L G. Walang pakialam ang trabaho ng D O J doon sa mga pulis. Pero pare, anyet, parang siya ang, parang siya nang lumalabas ngayon sa inang trabaho ni Marcos, siya na yung umangkin. Ba't si Bo-, Boying na ba ngayon ang presidente ng Pilipinas? Hindi na ba kaya talaga ni B B M maging Pangulo ng Pilipinas, mga kababayan? Yun ang nakakapagtaka dito, mga kababayan. Sana maisip nyo rin po, mga kababayan, isipin nyo rin po na ano, tandaan po ninyo, sa darating na halalan, eh lalo na ngayon, nag, yung barko ng alyansa mukhang nakatagilid na.
Nawala na si Camille, nawala na si Imee, nagpa-endorso pa kay V P Sara. No, mga kababayan? Lalo na, di ba parang nakakahiya ka para kay B B M yun? Iniwan ka ng kapatid mo. Iniwanan ka pa ng... Ang masakit nito, marami yatang N P doon sa ano, sa alyansa. Eh, paano kung sumunod yun? Eh, balita ko, pati si Pacquiao parang nakikipag-usap na rin sa P D P. Parang gusto magpa-picture yung kasama sila. Parang iniwan na rin yung alyansa. Balik ta, ano na talaga, uso na talaga ang ano ngayon mga kababayan, ilang panahon na lang. Kaya tayo, Duterte po tayo, straight vote tayo sa sampung kandidato ni Pangulong Duterte. Si Imee, nasa sa atin na po yun kung isasama natin siya. Si Villar, tingin ko naman, okay naman si Villar. Ah, hindi naman yung pumirma ng impeachment ni V P Sara at wala namang close friend naman ni Duterte. Sa tingin, sa tingin ko, makakatulong si mga Villar sa impeachment ni V P Sara. Sa tingin ko, yun din ang strategy ni V P Sara dito. Kung sino yung makakatulong sa kanya sa impeachment. Uh, mga kababayan, hanggang dito na lang po muna ako. Ako po ulit si Deo Durano. Uh, don't forget po to like, share, subscribe my channel, Deo Durano T V two point zero. Marami pong salamat at magandang gabi, magandang umaga, magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Uh, sana po, vote straight po tayo, P D P laban mga kababayan. Ilang tulog na lang po yan. Nasa ano na po tayo, in front ng presinto natin mga kababayan. Marami pong salamat. Magandang gabi. God save the Philippines.